Hi guys! For today's video, magluluto po ako ngayon ng bangus na sinigang sa bayabas. Nagpakulo lang po ako ng mga hinog na bayabas. At nung lumambot po ito at kumukulo na, piniga ko lang po siya ng ganyan. Pinisa-pisa ko lang po siya. Para po sa akin, ayan po ang mas madaling way para durugin siya. Kayo po ba ay kumakain din ng sinigang sa bayabas? Dahil yung iba po ay hindi dahil sa amoy po nito. Pero ako po ay paborito ko pong iulam yan dahil masarap po ang sabaw niyan. Pagkadurog na po siya at habang kumukulo, ilagay na po natin yung inasna nating bangus. Maliit nga po yung nabili kong bangus dahil akala ko po malaki yun eh. Maliit lang pala. Ilagay na po natin siya isa-isa sa kumukulong tubig na may durog na bayabas. Katapos po niyan, lalagyan ko na po ito ng asin. Tsaka betchin. At nilalagyan ko rin po ito ng mga isang kutsarang asukal para pambabalanse po ng lasa niya. Pwede rin po kahit anong asukal ang gusto nyo. Pwedeng puti. Tapos po niyan, takpan po natin at hintayin kumulo. At pag kumukulo na, pwede na po natin ilagay ang mga sangkap nitong gulay tulad ng okra at kangkong. Pwede rin nyo po lagyan ng ibang mga gulay pa na gusto nyong isahog. Katapos po niyan, takpan po ulit natin at hintayin natin kumulo. Check po natin kung luto na ito. Ang palatandaan ko po kung luto na ang niluluto kong isda ay kung luwa na po ang mata nito. Sa tingin ko ngayon po hindi pa po siya luto. Pakuluan pa po natin siya ng konti pa.
Pagkatapos ng ilang minuto, ayan, luto na po ang ating sinigang sa bayabas na bangus. Kain na na!